Vape shop! Ayos, sakto! Naka-timing! Makabili! <clears throat> Boss, pabilan.
Ano yan?
Bibili, natural. Alam nga naman ang gagawin kita. Alam mo, magpakit lang ako dito.
May pera ka ba?
Ha?
Pera ka?
<laughs> Kung pera na pag-uusapan, natural. May pera ako, mayaman ako eh.
Ano bibili mo?
Walang bali yung ano ko eh, yung vape ko eh.
Ay, ano to?
Enigma!
O, alam ko, Enigma yan. Eh, may bala na.
Wala nga. Ubus na yan, ibig ko sabihin.
Patingin.
Wala. Wala ka ba tiwala sa akin?
Ah, sige. Ano bibili mo?
<clears throat> Baka meron kang may alok sa akin dyan, boy, na pwede kong mabili.
Meron ako dito, boss. Ito, mga bala na.
Ah, yan?
Oo, mamimili ka lang.
Ito?
Oo.
Tera. Elentra. Ay, natikman ko na to. Elentra. Tera. Masarap ba itong Tera?
Oo.
Oh. <laughs> Bakit ka natatawa?
Masarap talaga yung Tera. Bakit hindi ka ba nakatera?
Ah, nakatera din ako.
Nakatera ka? Talaga?
Oo.
<clears throat> Magkano kuha mo?
3.8 sabi niya, Paula, Tera. <laughs> Ikaw talaga, pag talagang Tera, magaling ka, no?
Ah, okay, sige, sige.
Oh. <clears throat> Eh, magkano ganito?
300 yan, boss.
Three? Mahal.
Boss, mahal. Mura na yan.
Bawasan mo.
Ba, ano?
Eh, te, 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 te. Ay, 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 ito, bibid, bibid.
Ito, 600 to, ito.
Ba't 600 to?
Ito 600. Kasi pag 600 to, may model mo eh. Di 600.
Ay, nga, no, ang galing. <laughs> Ang galing mo talaga.
Pwede ah.
Eh, di, ibig sabihin, 600 lang.
600 lang.
Walang two.
Walang two.
Bawasan mo.
600 na nga lang, tinanggal ko na yung 2 eh.
Ayoko, mahal. Eh, wala bang iba?
Ito na yung mga flavor namin.
Pastry vapors pa rin to?
O, siyempre naman, ano ka ba, Enigma yan, boss.
Ah. Ako baga, set to.
Set na yan.
Kaya 600.
Oo.
Ah, ito yung bala.
Ayan yung bala. Paulit-ulit ka.
Talagang tera.
Bobo ka ba?
Ha? <laughs> Hindi. Ikaw naman. Natural, bumibili. Kumbaga, ibig sabihin nito, customer is alright. Yun. Kasi ako lang mag-isa eh. Pag may S, marami. Kaya customer lang. Kapag may S, marami, di ba?
Bobo ka nga. Anong customer is alright?
Oh.
Always right.
Ah, alright, it means, wow, man, peace, man, peace. Parang ganun yun.
Bibili ka ba?
Natural, bibili nga ako eh.
Nakakabulahaw ko eh.
Mukha ba ako ritong ano?
Magkano ba pera mo?
Ha?
Ito, 300 to eh. Kunin mo na.
Bawasan mo naman kasi to.
300 na nga lang eh. Kaya 300 to kanina. 300 na lang. Wala to, yun talaga presyo namin, boss. Mababa na yan. Pinakamababa na yan. Mura na yan.
Ah, mura na ba yan?
Oo.
Ano?
Ito, paano wala pa yata pera. Ito. Boss.
Kung masyado lapit ah.
Ah, ito, oo.
Ano yan?
Baka meron kayo diyang bigayan malalaki kahit nakatag-isang daan. 100 na.
100 lang pera mo.
Oo, 100 ng pera ko dito. Teka na baka Mamaya meron pa makalata.
Naka na yan. Naka na yan. Pang Netflix na itong ginagawa natin eh.
Hindi ah.
100.
Oh.
Meron ako dito, boss. Sige, 100.
Ayun. Sakto. Sabi ka na nga ako, pagdating sa'yo, hindi ako mapapahiya.
Ito, boss.
Ano to?
Sa ilong.
Sa ilong?
Hit-hitin mo. Mura na eh, 100 lang yan. May flavor yan.
Ano flavor nito?
Singkamas.
<laughs> Singkamas mga flavor nito.
Meron kami niyan, ano, yung cucumber.
Cucumber?
Eh, ano gusto mo? Yan, 100. Talaga, 100 ang ganyan. Wala ka pang biling 300 eh.
100? Pwede na ba to?
Okay na yan. Wala kang pera eh.
Sige. Boss, thank you ah. Pasingot to, pasingot.
Pasingot.
Ah, sige.
Hoy, labas ka na.
Oh.
Nilalangaw kami dito eh.
<laughs> Grabe ka naman.
Sige na, labas ka na.
Pwede kaya to?
Tapunta ka dito, wala ka palang pera.